Nga po, nagka-red lane po ako, halos lahat ng container. Kaya po naghanap po ako ng tutulong sa akin.
So, sinabi mong nagka-problema ka, feeling mo inipit ka kasi hindi ka enrolled dun sa TARA system na sinasabi mo.
Yes, yes, Your Honor.
Okay, so inipit yung containers mo, kaya all of your containers na pinapasok mo naging red lane, meaning strict ang pag-inspection sa sa mga containers mo.
Yes po, Your Honor.
So strict even if nagbayad ka na?
Opo, ah, harangin po nila yan eh, nagbayad ka na. So, oo.
Kahit bayad ka na.
Ah, marami silang pwedeng gawin. Pwede nilang pa x-ray, pwede na naman nilang pa one hundred percent inspection. Pwede, pwede nilang, marami silang pwedeng gawin na pwede pang haras.
So ipitin yung containers na pinapasok mo.
Yes po, Your Honor.
Okay, now, ang payment mo sa per container is one hundred seventy na mention mo kanina.
Opo.
Was that before being enrolled in the TARA system or after being enrolled in the TARA system?